Talagang mahirap itong matanda na. Kupad ng kumilos. <laughs> Kung hindi ka akayin, bata na pa ako nito. <laughs>
Gina?
Ikaw? Yung Gina? Kapal naman ang mukha mo na magbalik dito ulit. Galing na dito si Edwin. Hindi na paloloko uli sa'yo si Esperanza.
Tama na ho, Manang Belen. Gina, ayoko na makigulo sa inyo ni Edwin.
Esperanza, hindi talaga naging kami ni Edwin. Akala ko lang. I'm sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Masyado kasi magulo yung family namin. Feeling ko, lahat na nagiging kaklose ko, iniiwan ako. Si Daddy. Tapos pati si Mommy muntikan na. Kaya natakot ako na baka pati si Edwin iwan ako eh. We grew up together. Kaya hindi ko kakayanin kapag nawala siya sa akin. Kaya doon ako gumawa ng kwento. I'm sorry.
I promise to clear things up. Ngayon na nandito na si Gina. Sana maniwala ka sa akin, Esperanza.
I'm sorry.
Salamat sa pagpunta mo dito. Salamat sa pagsasabi mo ng totoo.
I promise you, from now on, hindi ko na kayo guguluhin ni Edwin.